Yan, ngayong gabi ay magluluto tayo ng ginataang hipon na may kamyas. Ang kamyas ay nabili ko sa Asian shop. Yan, prosensya. Kaya ihuli natin ang kamyas pag malapot na ang ating coconut. Yan, pinapakuluan ko na yung ating coconut cream. Yan. Tapos, meron ako dito ng half a kilo. Yan, half a kilo na hipon mga lalaw kalahating kilo na hipon. At syempre, para maganda at maka malapot ang ating magata ang ating at naglalangis ang ating hipon na gata, ilalagay natin siya ng kakanggata. Yan, panghuli yan. Ayan. So ngayon, ay ilalagay natin, habang pinapakuluan natin ang, ang gata, lagyan natin siya ng asin para, ayan, Kunting asin lang at baka umalat mga lalang Kasi maalat na yung ating hipon. and Ipanguhuli natin ang ang gata. Ang kamyas pag medyo malapot na at nag -o oily na ang ating gata. Ayan. Kailangan pagatain natin na mabuti ang ating palangisin. Hindi pala pagatain. Palangisin yung naglalangis lang isang ating gata para masarap ang ating hipon yan pakuluin la ang nating mabuti hanggang sa mag oily are you going out? are you going out for dinner? Having a smoke and then... Okay, no worries. tayong isang latang coconut cream pang unang pakulo bago natin ilalagay ang isang gata pag malapot na malapot na at kumukulo siya at nagmamantika bago natin ilalagay ang hipon at saka ang kamias. Wait lang, natin kumulo. Yan. Yeah. Malapit Malapit na siyang matuyo. Uh -huh. Yan, mga lalab. At malapit na siyang matuyo. Naglalangis na siya. Lumalabas na ang kanyang langis. Yan. Thank you. si naglalangis na po siya o mga lalang Ayan mga lalab, at sana ay nagustuhan ninyo ang aking ginataang hipon na nagmamaltika sa gata. Ayan. Ginataang hipon na may kamyas. Tayo ngayon mga lalab, sana ay nagustuhan ninyo ang aking yuto ngayong gabi. Ayan. Ang sarap na nagmamaltika ang yung sa ang gata. Ayan. Ayan o mga lalab, nagmamantika na po siya. Salamat sa panonood sa aking video. Ayan. Thanks for watching. Ayan mga lalab o. Oh. Salamat po sa pagnood ng aking video. Salamat. God bless.